Good morning, everyone!
Morning.
Welcome to my channel. Please like, follow, share, comment, and subscribe. Thank you. Samahan nyo kami, guys. Dito kami ngayon ulit sa park, sa harap ng simbahan ito, guys.
Good morning!
At sa harap ng aming barangay annex. Dito kami ngayon, guys, magwawalis ulit. Samahan nyo kami sa aming activity today, guys. Kami ang mga KDBM Chapter 2 ng Mabuhay City. Today is our Operation Linis Day, Saturday, October 14, 2023. Dito naman yan, guys, sa gilid ng park, sa likod ng simbahan, guys. Ayan, medyo malawak ang aming wawalisan dito, guys. Yan ang aking mga kasamahan, mga maming masisipag. So ayan, guys, nauna sila sa akin, guys.
Sipag!
Hello, morning! Linis time ulit!
Mukhang may bago tayong classmate.
Morning, guys.
Sino? Sino yung isa?
Kasi namin kasama dyan.
Ah, mabuti.
Ang iba, guys, Nakasumba attire na po yan, guys, dahil magsusumba din po sila after namin mag-operation linis dito, guys.
Sinama mo.
Diretso sila magsumba. Pero ako, hindi ako sasali, guys. Ka-recover ko lang kasi, guys, sa aking not feeling well. Yun, guys, samahan nyo kami sa aming activity today.
Ito mga mamis, oh.
Good morning.
Good morning. Ayan, oh. Puro nagwawalis, masisipag yan. Oh. Umpisa ng misa. Hey. Tagawalis, morning. Diba?
Kala ko picture.
Smile naman dyan.
<laughs> Pasensya na po, guys, may napansin kayong medyo maingay dahil simbahan po kasi dito, guys, nagmisa po, may misa po ngayon umaga. Kaya ayan, medyo maingay po, guys. Nataon po kasi, guys, ang oras ng schedule namin sa pagwawalis eh, ganitong oras umaga. Sabay naman ang misa, guys, dahil hindi kami pwede magwalis ng tanghali na dahil mainit. Kaya ayan, nagsabay ang schedule ng misa at ng walis namin.
Kung may mga puno ng saging, te, maganda siya ilagay, no? Yung mga dahon.
Ah?
Oo, kasi magiging ano to eh, fertilizer pag nabulok.
Oo, yung mga tuyong dahon.
Oo. Kung may mga puno ba dito, mga puno ng prutas, ganyan.
Yan, sa probinsya, di ba?
Sa probinsya, ganun lang ginagawa, di ba?
Pinifertilize itong mga tuyong dahon.
Nilalagay lang sa mga puno.
Ayan, guys, umalinis na. Tapos na dito magwalis sa park. Ayan. Pati dito sa gilid ng simbahan, malapit na kami matapos. Ayan, guys. Dito naman yan, guys, palabas sa Sa park at sa gilid ng aming barangay annex. Ayan, at sa harap ng simbahan. Tapos na rin, malinis na rin dito guys. So papunta naman ako ngayon guys sa tapat ng basketball court. Diyan guys, diyan naman kami magwawalis guys. Ayan, ang dami. Ayun guys, last na to dito guys ang tatapusin namin. Tapos uwian na kami guys.
Hala, grabe palang basura dito.
Hello.
Be, ako maghawak sako.
Thanks for watching. Please like, follow, share, comment, and subscribe my channel. God bless everyone. Bye-bye. Till my next video.